Inatasan ni PNP Chief General Rommel Marbil ang mga pulis na paigtingin pa ang pagpapatrolya laban sa mga armadong grupo ngayong papalapit na ang Hatol ng Bayan 2025. Si Ryan Lesigues sa report.
Ipinag-utos na ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil sa mga pulis ang pagbabantay sa galaw ng mga armadong grupo. Posible aniya magamit ng mga ito ng tiwaling politiko laban sa kanilang mga katunggali sa politika. Habang papalapit daw ang halalan, posible ang mga iringan at mainit na mga debate at pagtatalo ng mga magkakalaban, kaya't dapat din itong bantayan ng mga pulis sa ground. Dahil dito, ipinag-utos na rin ni Marbil ang pagdaragdag ng police visibility, paglalagay ng mga checkpoints at pinalakas na intelligence monitoring sa iba't ibang lugar.
Patuloy po yung pagsasagawa po ng ating mga strategic checkpoints po, particularly dun sa mga areas na may mga previously ay may na-monitor po tayo ng mga intense political rivalries kasi this could somehow dissuade kung sino man po ang magbabalak na magkakaroon ng kaguluhan dun sa mga areas po na yun.
Pinalalahanan din ng pamunuan ng PNP ang mga pulis sa pagiging non-partisan. Samantala, sabi ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na pagbabasehan nila yung mga lugar na isinailalim sa areas of concern noong 2022, 2023 at 2019 elections.
Meron po tayong mga election areas of concern na upon validation ay kinonfirm po ito ng COMELEC. Sa ngayon po, as of September 6 po, sir, eh, meron po tayong mga potential areas of concern, but we really cannot release yet the figures right now kasi dadaan po ito sa validation po ng Joint Peace Security Coordinating Council na pinamumunuan po ng kanilang mga respective election na directors po, pati na rin po ng PNP and AFP.
Hinikayat ng pambansang pulisya ang publiko na maging maingat at maging mapagmatyag at agad i-report sa pulisya ang kahina-hinalang kilos at tao sa kanilang lugar. Sa pamamagitan daw ng pagtutulungan ng komunidad at pulisya, mapapanatiling tahimik at ligtas ang susunod na halalan sa susunod na taon. Mula dito sa Campo Crame, Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.